Mga kababayan, magandang araw! Ako si hashtag WokwithLan at ngayon pag-uusapan natin ang isang isyung nagpapakulo ng dugo ng maraming Pilipino, ang kontrobersyal na kandidatura ni Attorney Christian Ian Sia, ang congressional bet ng Pasig City na, na, na ngayon ay nasa hot seat ng Commission on Elections. Ano ba ang ginawa niyang mali? Bakit gusto siyang disqualify ng COMELEC Task Force SAFE? At bat, at bat, at bakit nga ba viral na viral ang mga sinabi niya? Handa ka na bang sumisid sa isyung ito? Tara, simulan na natin. Una sa lahat, kung hindi mo pa alam kung sino si Attorney Christian Ian Sia, hayaan mo kong bigyan ka ng quick rundown. Siya ay isang abogado, certified public accountant, at ngayon kandidato para sa Lone District ng Pasig City sa darating na twenty-five, twenty twenty-five elections. Founding partner siya ng Mosbelt Law Offices, dalubhasa sa tax at trade law, at may degree mula sa Ateneo Law School at De La Salle University. Sa madaling salita mga kaibigan, hindi ito basta-basta. Isa siyang bigatin sa larangan ng batas at negosyo. Pero mga kababayan, kahit anong, kahit gaano kagaling ang resume, mukhang nadulas si Attorney Sia sa kanyang kampanya. At hindi lang basta nadulas, parang sumemplang pa sa harap ng buong bansa. Ang tanong, ano ba ang mga sinabi niya na nagpa-viral at nagpainit ng ulo ng marami? At bakit nga ba ang COMELEC Task Force SAFE na ang misyon ay tiyaking safe, accountable, fair, at equal ang eleksyon ay biglang naghain ng petisyon para i-disqualify siya? Huwag kang mag-alala dahil sa susunod na mga ilang minuto, lulubusin natin ang bawat detalye ng issue ito. Kaya ihanda mo na ang kape mo at siguraduhin nakasubscribe ka na sa channel natin, hashtag WokwithLan, para hindi mo makaligtaan ang mga ganitong klaseng talakayan. Para mas maunawaan natin ang konteksto, pag-usapan muna natin ang COMELEC Task Force SAFE. Itong task force na ito ay isang espesyal na grupo sa ilalim ng Commission on Elections na binuo para bantayan ang mga kandidato at siguraduhin sumusunod sila sa mga alintuntunin ng malinis at patas na kampanya. Ang SAFE ay nangangahulugang safe, accountable, fair at equal elections. At sila ang mga hinihintay natin para pigilan ang mga kandidatong masyadong malikot ang dila. Ayon sa COMELEC Resolution four one six, bawal ang anumang uri ng diskriminasyon sa kampanya, maging ito ay batay sa kasarian, edad, relihiyon o anumang aspeto ng pagkatao. At dito nga napasok si Attorney Sia dahil sa dalawang insidente na nagdulot ng malaking kontrobersiya. Ngayon, pasukin natin ang puso ng kontrobersiya. Unang insidente, ang joke ni Attorney Sia tungkol sa mga single mothers. Sa isang campaign sortie noong April three, twenty twenty-five, sinabi ni Sia, pakinggan mo ito, na ang kanyang kontribusyon daw sa mga solo parents ng Pasig ay ang pag-alok na makipagtalik sa mga single mothers na nireregla pa <laughs> at nalulungkot isang beses sa isang taon. At para mas lalo maging kakaiba, sinabi pa niyang magpalista daw ang mga interesadong single moms sa isang mesa sa gilid. Mga kababayan, hindi ito script ng isang comedy bar. Ito ay sinabi sa harap ng maraming tao sa isang opisyal na campaign event. At syempre, nang kumalat ang video na ito sa social media, nagkagulo na ang reaksyon ng netizens. Syempre, galit, pagkadismaya at tawanan. Pero hindi dahil nakakatawa, kundi dahil hindi makapaniwala na may kandidatong magsasabi ng ganito. Pero teka ha, teka, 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 hindi pa doon natapos. Ilang araw lang pagkatapos ng unang insidente noong April three din, sa isa pang campaign event sa Barangay Sagat, Pasig, muling nadulas si Sia. Sa pagkakataong ito, pinag-usapan niya ang pisikal na itsura ng isang dating female staff member na nagngangalang Jaja sa harap ng publiko. Tinanong niya kung payat ba si Jaja noon o mataba na at nagkomento pa tungkol sa katawan nito sa nakalap, nakalipas na fifteen taon, fifteen years. Ano ba? Attorney Sia, campaign rally ba ito o body shaming convention? Ang resulta, dalawang show cause orders mula sa COMELEC Task Force SAFE. Ang una para sa single mother's joke at ang pangalawa para sa body shaming remarks. At ngayon, isang petisyon na para disqualify siya bilang kandidato. Pero bakit nga ba ganito? Kalaki ang epekto ng mga sinabi niya. Halina't alamin natin. Ito yung mga sumusunod na mga petsa na nakasangkot, nasangkot si Attorney Sia. April two, Sia single mother remark goes viral. April three, Sia makes body shaming comments about female staff. April fourth, COMELEC issues first show cause order. April seventh, second show cause order issued. Gabriela files letter to the Supreme Court. April sixteenth, Task Force SAFE files disqualification petition.
Ayon sa COMELEC, ang mga sinabi ni Sia ay posibleng lumabag sa Resolution apat na uno at anim na nagbabawal ng diskriminasyon, diskriminasyon laban sa kababaihan at gender-based harassment. Ang mga batas tulad ng Magna Carta of Women, R A nine seven one zero at Safe Spaces Act R A one one three one three ay malinaw na nagsasabing hindi dapat binabastos o dinidiskrimina ang mga kababaihan. At ang masaklap, ang mga ganitong paglabag ay itinuturing na election offense na maaaring magdulot na hanggang anim, anim ha, anim na taong pagkakulong, permanenteng diskwalifikasyon sa pagtakbo sa opisina at pagkakait ng karapatang bumoto. Grabe, di ba? Pero teka, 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 ah, bago tayo magmalaki sa aksyon ng COMELEC, tanungin natin, bakit ganito kalaki ang reaksyon sa mga sinabi ni Sia? Simple lang. Dahil ang mga single mothers at kababaihan ay kabilang sa mga pinaka-vulnerable na sektor ng lipunan. May mga weaknesses. Sa Pilipinas, mahigit fifteen milyong single parents naghihirap para buhayin ang kanilang pamilya. At ang karamihan sa kanila ay kababaihan, may kalalakihan din. Ang mga ganitong biro ay hindi lang bastos. Ito ay isang insulto sa kanilang sakripisyo at dignidad. Ngayon, mga kaibigan, ano naman ang depensa ni Attorney Sia sa kanyang tugon sa unang show cause order? Sinabi niya na ang kanyang mga sinabi ay hindi daw diskriminasyon, kundi isang conversational banter. Isang paraan daw na pakikipag-usap sa mga botante, katulad ng ginagawa natin ngayon. And, get this ha, inamin niya na brush daw ang kanyang salita, pero parte raw ito ng freedom of, of speech. Aba, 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 Attorney Christian Ian Sia, freedom of speech nga ba? Pero may limitasyon yan, di ba? Hindi mo pwedeng sabihin anumang gusto mo nang hindi iniisip ang epekto sa iba. Bukod dito, nag-public apology din siya. Sa isang press conference, sinabi niya ang layunin lang daw niya ay pukawin ang atensyon ng mga naiinip sa rally. Sabi pa niya, hindi raw naipakita sa viral video kung paano tumawa ang crowd. Pero teka, teka, attorney, kahit tumawa ang crowd, tama ba ang ginawa mo? Itanong mo yan sa sarili mo, attorney. Ang pagtawa ba ng ilang tao ay sapat na dahilan para iwasan ang pananagutan mo? At ang mas nakakainis, nakakainis, sa halip na mag-focus ka sa paghingi ng tawad, sinisi pa niya ang uploader <laughs> ng video dahil daw kulang sa konteksto.
Aba, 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 attorney, kahit anong konteksto pa yan, hindi mo maikukubli na ang sinabi mo ay mali at nakakasakit. Pero hindi lang si Sia ang nag-react. Ang publiko, lalo na ang mga netizens na talagang active na active, ay hindi nagpatinag sa X na nagtrend ang mga post tungkol kay Sia at marami ang galit na galit. Isang user ay nagsabi at pakikipagpikasin ko lang. Gaga at gago lang ang boboto sa gagong ito. Ouch! No? Ayon sa isang nag-comment. Bukod dito, ang Women's Advocacy Group na Gabriela ay naghain ng liham sa Supreme Court, humihingi ng disciplinary action laban kay Sia bilang abogado at posibleng disbarment dahil sa grossly immoral conduct. Grabe ha, hindi lang eleksyon ang nakataya dito, pati ang kanyang lisensya bilang abogado. At hindi lang yan, ang Solo Parents Party-list ay naghain din ng verified complaint laban kay Sia na maaari magdulot ng mas mabigat na parusa, tulad ng permanenteng diskwalifikasyon sa pagtakbo sa opisina at pagkakulong. Ang tanong, makakalusot kaya si Sia sa mga akusasyong ito o ito na ba ang katapusan ng kanyang kandidatura? Ngayon mga kababayan, pag-usapan natin ang mas malaking larawan. Ang kaso ni Attorney Ian Sia ay hindi lang tungkol sa isang kandidato na nadulas sa kanyang salita. Ah, excuse me po. Ito ay tungkol sa kultura ng Pilipinas kung saan ang mga sexist na biro at diskriminasyon ay minsan ay itinuturing na normal o parte ng kampanya. Pero salamat sa COMELEC Task Force SAFE, unti-unti na nagbabago ang ganitong mentalidad. Sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng eleksyon sa Pilipinas, mayroong isang resolusyon, ang COMELEC Resolution Number one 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 six, na malinaw na nagbabawal sa diskriminasyon sa kampanya. At ang Task Force SAFE ang nangunguna sa labang ito. Ayon kay Director Sonia Bea W. Lozada, ang pinuno ng Task Force, ang mga kandidato ay dapat may mas mataas na pamantayan dahil sila ang hinintay nating mamuno sa atin. Pero teka-teka, hindi lang ito tungkol sa mga kandidato. Ito rin ay tungkol sa atin bilang mga botante. Ano mga sinasabi sa kasong ito tungkol sa kung paano natin hinuhusgahan ang mga hinihintay natin? Kung patuloy nating tatanggapin ang mga ganitong biro, ano ang mensahe natin sa susunod na henerasyon? Na okay lang ang magmalaki ng machismo, na okay lang ang bastusin ang kababaihan basta may tawanan.
At higit sa lahat, ang kasong ito ay isang paalala na ang eleksyon ay hindi lang tungkol sa pagpili ng leader. Ito ay tungkol ng pagpili ng mga hinintay na magpapakita ng respeto, integridad at tunay na malasakit. Kaya naman, habang papalapit ang Mayo dose, twenty twenty-five, tanungin natin ang ating sarili. Sino ang karapat dapat na iboto? At paano natin masisiguro ang mga hinintay natin ay tunay na maglilingkod para sa lahat, lalo na sa mga vulnerable na sektor tulad ng mga single mothers at kababaihan. Ngayon, ano na ang susunod na mangyayari? Ayon sa COMELEC, ang petisyon laban kay Sia ay iraraffle sa isang division at si Sia ay bibigyan ng pagkakataon na maghain ng kanyang sagot. Kung siya ay mapapatunayang guilty, maaaring disqualify siya bago pa man ang eleksyon. Pero kung hindi matapos ang kaso bago sa Mayo dose, hiniling din ng Task Force SAFE na isuspindi ang kanyang proklamasyon kung sakaling manalo siya. At kung sakaling ma-disqualify siya at mag-apela sa Supreme Court, ang mga boto para sa kanya ay ituturing na stray, ibig sabihin wala na siyang pag-asa. Pero hindi lang, hindi lang si Sia ang nasa radar ng COMELEC. May mga iba pang kandidato tulad nila Misamis Oriental Governor Peter Unabia at Batangas Vice Mayor Jay Ilagan na nakatanggap din ng show cause orders dahil sa kanilang mga diskriminasyon, diskriminatoryang pahayag. Ibig sabihin, seryoso ang COMELEC sa pagpapatupad ng kanilang anti-discrimination guidelines. At ito ay isang magandang senyales para sa hinintay natin ang isang eleksyon na malinis, patas at puno ng respeto. Sa ngayon, ang bola ay nasa korte ng COMELEC at ni Attorney Sia. Ang tanong, magagawa kaya niyang maipaliwanag ang kanyang mga sinabi o ito na ba ang simula ng kanyang, kanilang, kanyang political downfall? Isang bagay lang ang sigurado, ang mga mata ng publiko ay nakatuon kay Attorney Sia sa kanya at ang mga aksyon ng COMELEC ay magpapakita kung gaano nila siniseryoso ang kanilang mandato. Mga kababayan, yan ang buong kwento ng kontrobersiya ni Attorney Christian Ian Sia. At ito ay hindi pa tapos. Ang kasong ito ay isang paalala ng bawat salita ng isang kandidato ay may timbang at ang bawat aksyon ay may kahihinatnan. Kaya naman, habang papalapit ang twenty twenty-five elections, responsibilidad natin bilang mga botante na suriin ang mga hinintay natin. Huwag tayong magpadala sa mga biro o karisma. Tumingin tayo sa kanilang prinsipyo at integridad. Kung nagustuhan mo ang talakayang ito, huwag kalimutang i-hit ang like button, i-share ang video na ito sa iyong mga kaibigan, at syempre i-subscribe ang channel natin para sa mas maraming ganitong klas- klaseng content.
Kami <clears throat> ay magbibigay ng update sa kasong ito at iba pang mahalagang issue sa darating na eleksyon. Kaya siguraduhin naka-follow ka rin sa aming X at iba pang social media platforms. Ako, si hashtag WokwithLan at ang ating talakayan para sa araw na ito. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na video. Mag-ingat kayo at huwag kalimutang gamitin ang inyong boses sa social media man o sa balota. Salamat, bayan, at hanggang sa muli.